Siyam na sibilyan ang sinasabing hinostage at pinatay ng Maute Group sa Marawi City. Dandan sundalo pa ang dumating habang nagsagawa ng house-to-house search para po matugis ang mga nagtatagong terorista. At live mula sa Marawi City, nagpapatrol si Shara Zambrano. Shara, bukod sa pang-hostage, aba, pumatay rin ang Maute ng inosenteng sibilyan?
Oo, Alvin, sa katunayan, sa unang araw pa lang ng bakbakan, sa unang araw na nagsilabasan itong Maute Group sa iba't ibang bahagi ng Marawi City, ay ginawa na nila ito. At ayon sa ating source, walang ibang kasalanan ang siyam na lalaking pinatay nila kundi ang mapadaan doon sa barikada ng Maute Group uh, sa masamang panahon. Kaya itong mga miyembro ng Armed Forces of the Philippines ay nag-house-to-house inspection para masiguro na kung may mga miyembro pa ng Maute Group sa mga bahaging ito ng Marawi City ay mahuli na nila ito at maproteksyonan ang mga sibilyan. Panglimang araw na ng bakbakan, pwersa ng A F P. Nakapagpadala na rin ng pinakahihintay ng ibang residente.
Aba.
Road security na nagsasabi sa mga tao kung saan delikadong dumaan. Mahigpit din ang inspeksyon ng mga sundalo sa mga naglalakad, lalo na pag may dalang mga supplies. Malapit lang dito ang labanan, kaya posibleng dumaan dito ang mga taga-suporta ng mga terorista.
Saan galing yun? Saan galing? Diyan na, tindahan namin yan eh.
Bakit kung di tindahan doon ka, punta ka doon? Bakit matapang ka masyado? Kami matapang dito. Oh. Ha? Wala. Sabi pumunta ka doon. Punta doon!
Mayroon pa rin lumilikas hanggang ngayon, pero kapansin-pansing ang iba may hawak-hawak na puting bandila.
Sir, bakit kayo may puting...
Utos daw ito ng militar para galing sa malayo, makikitang sibilyan lang sila.
Sir, bakit kayo may puting?
Siyempre, para hindi kami ma ma Masama ng tao. Hindi kami matasama tao. Kasama namin yung pamilya namin.
Pag may puti, inosente.
Oo.
Limang araw na nga ang nakalipas pero nasa kalsada pa rin ang mga bangkay na galing sa labanan. Naaagnas na. Ganon din ang lagay ng siyam na bangkay na ito. Ayon sa source, nung araw na nagsimula ang gulo, nakasakay ang siyam sa truck na ito at saktong napadaan lang sa isang barikada ng Maute Group. Pinaputukan ang truck at pinalabas ang mga pasahero, ginapos at saka pinagbabaril. Ang ikasyam na biktima nagtangka umanong tumakas pero nabaril din.
Kanina, ginalugad ng Marines ang ilang komunidad na napaulat na pinagtataguan ng Maute Group. Kung hindi sumasagot ang tao sa loob, papasukin at lalong sisilipin. Pag hindi nagsasabi ng totoo ang mga sibilyan, lalo nilang uusisain, gaya ng bahay na ito na nagsabing wala raw silang tinatagong mga lalaki, pero marami pala. Pinasok nila ang bahay at kinumpiska ang isang two-way radio. Um, malaki yung kahalagahan na, Alvin, itong ginagawang house-to-house inspection ng Armed Forces of the Philippines dahil sa mga bahay-bahay nagtatago ngayon ang Maute Group at uh, yan ang nagbibigay sa kanilang bentahe para mabaril at masaktan itong mga operating troops na tumutugis sa kanila. Ang uh, dahilan kung bakit kailangang mawala itong uh, Maute Group dito sa mga bahay-bahay ay dahil uh, maraming nagrereklamo at dumadaing ng kanilang mga mahal sa buhay ay ginagamit na human shield at ayaw paalisin kung saan man sila nagtatago. Alvin.
Maraming salamat, Shara Zambrano.